One down. And two down. Four down.
5.
Okay. Paano pag isa?
100.
Pwede pwedeng 70.
<laughs>
Alam mo ba magkano lang binigay ng kuya ko? Di pa nga nagkasya eh. May utang ka sa akin ha?
Ha? Gago ka ba?
Oo.
Bihira lang naman kita bilan ng damit.
Oo.
Oh, wag tayo dun sa H&M, mga ganun, wag yun. Dito kita dadalhin.
Saan ba? Saan?
Dito kita dadalhin. Matutuwa ka sa kuya mo. Marami kang mabibilin.
Ano meron dito? Saan ba to?
Nasa TAYTAY na kami.
TAYTAY?
Oo.
Dito ba?
Mga par, dinala ko si Utol sa TAYTAY kasi dito, marami tayong bibilin dito.
May pagkain oh. May parking ata dun.
Yan. Tanga, ayan yung parking. O, kitang-kita, o.
Ayan na ba yun?
Entrance parking.
Meron pa kasi dun.
Wala, mapapalayo tayo dyan na yung entrance nun eh.
O, anong gagawin ko?
Yung 1,000 pesos, tol, ang dami mo mabibili.
Ano 1,000? Di pa nga aabot sa akin yung 1,000? Diyos ko, anong na 10,000, 5,000, makapili ako isang damit sa Zara.
Maniwala. Oh, tol.
Bakit?
Bahala ka sa buhay mo, 1,000, 6,000 isang damit. O dito, 1,000 mo, 10 damit.
Oo.
Maniwala ka sa akin.
Ako, wag mo ko inaano. Pinagloloko-loko mo na naman ako. Baka anong-anong damit niyang binabili mo sa akin.
Hindi kita lolokohin. Mga par, naniniwala ba kayo sa akin? Dito sa TAYTAY, ang 1,000 mo, marami ka na mabibiling damit.
Parang hirap maniwala nun. Tangina, yung 1,000, parang hindi pa pang tsinelas ko ata yun. <laughs> Mga pang tsinelas, yung pambahay ko lang sa CR yun eh.
O, totolo. O. 1,000 pesos. <laughs>
Tangina mo yung 1,000 mo, nakatupi pa talaga.
Okay, 1,000.
Tangina to, parang pinalunan ko to sa premyo ah. Ang hayop ka. Alam mo.
Kinuha ko yung sa alkansya.
Ano mabibili ko sa 1,000?
Ayan, tulo. Zara, oh. Oh, di ba sabi mo, 5,000, 6,000 isang ano?
Ano ba?
Ayan.
Magkano ganito niyo ate?
Oh. Zara, 150.
150?
Oh, di ba sabi ko sa'yo eh. Kung kahit lima pabilin mo.
Gar, gabi.
Hindi, ito. Gar.
Tangina sa 1,000, makakalima ka na.
Ayan, magkapatid. Gar, oh.
Anong kulay? Brown, no? Brown.
Brown, yan.
Ayan, pag pumunta kayo ng TAYTAY, pumunta lang po kayo sa kanya. Dito nyo mabibili yung, anong number to?
Yun.
616, ayan.
Thank you. Sale na 22.
616. Nakaisa na ako. Maghanap na lang ako ng isa. 10.
Magkano sukli? 850.
Oo, hindi may 850 pa ako.
150 na lang yan, tol. Baka tumawad ka pa.
130, grabe naman.
Hindi na kaya. Ang pakaburaot mo talaga.
Sabi mo mura.
Mura na.
Mumurahin na ako.
Mura na. Gusto mo pa magpamura.
<laughs> One down.
Di ba ganon? Sa kanya nakaganon eh.
Gago. Ay, dyan yun. Ano ibang kulay nito?
Black na lang po, tsaka yung blue. Mabilis po yun.
Sige, pahinga akong black.
Blue.
200.
Opo.
200. So meron ka na lang 650.
Ito, 200. Oh. 650. And two down. So I have two down.
Oh, talaga? Oh, oh, masaya ka na?
Princess.
Tada! Sige, dalawa na lang ganito. Oh, naka-apat. 4 down.
Painumin mo naman ako ng tubig.
Ano ba tubig?
Oo.
Naka-apat na ako, guys. Oh my God.
Ayan. Lalabas ka dyan.
Diyos ko, sa apat na to, dapat naka 15,000.
Hindi, sagarin natin. Baka may makabili pa tayo sa 70 pesos. Ate, meron kayong 38 or 36?
Eh, paano pag isa?
100.
Pwede pwedeng 70.
<laughs> Gago. 70 daw, hayop.
Magkano, ate?
Ano pong pangalan nyo?
180 dalawa. Akala ko yun na yun.
As?
Alam mo ba magkano lang binigay ng kuya ko? 1,000 lang. Hindi pa nga nagkasya eh. May utang ka sa akin, ha?
Ha? Gago ka ba?
Oo.
Binigyan na kita 1,000 ako pa may utang sa'yo?
May utang ka sa akin, magkano dinagdag ko? Mga 100.
Oh, sige, 100.
110.
Nabili namin.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, naka-anim na damit ako. May utang pa si kuya sa akin na 110. So, parang 110,000 yun.
Ano gago?
Ang pinagod mo pa ako dito eh. O, bakit?
Ako nga nagdala sa'yo dito eh.
O, ano naman? Kulang.
Ikaw nag-drive.
Hindi.
Hindi, oh, hindi pala.
Kulang nga yung pera pinadala mo sa akin eh. 1,000.